Pagpangliki sa mga school building sa 23 kamatunghaan sa lungsod sa Poro sa Isla sa Kamotes, nakita human sa linog ni Domingo. Apan DRRMO sa Poro, may tataw nga dili tanan ni Ini, linog ang hinungdan. Samtang sa dakwen sa Lapu-Lapu, Division Engineer sa DepEd Lapu-Lapu City, may tataw nga structurally safe ra ang mga school building sa dakbayan. Ani ang report. karagatan sa isla sa Kamotes, natala ang epicenter sa linog niya dung domingo sa alas 2.53 sa hapon nga mitala og 5.1 magnitude. Usa sa labing duol nga lungsod ang poro. Busa kagahapon, gikanselar ang klase sa tanang pribado og pampublikong tunghaan sa poro, kini aron masusi ang kaluwas sa mga school buildings. ug base sa ilang assessment, may pagpangliki gayod sa 23 ka mga school buildings apan dili tanan niini linog ang hinungdan. I-explanlet uh, so, um, uh, arun makasiguro, gipasusi Usab Ni Lakini sa Municipal Engineer sa Poro. Uh, initial naman mo storya is, uh, naiuban na ka uh, ng uh, fixing lang, gamay lang doon, plaster naman doon. Uban is, nakikita na mo sa una pa ng mga truck, sa una pa niya ano ba dili related sa earthquake mo ano yung nakita sa engineering office na dili takto na kami to pantas o Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, para yung paghihapon ang paghipos sa DepEd Lapu-Lapu sa mga reports nga giduso sa Physical Facilities Coordinator o DRRM Personnel sa Matagtunghaan. Sa inisyal nga data tanga ilang nahipos, di pakaabot sa napu ka mga school building sa dakbayan ang nakitaan o pagpangliki. most of the schools na report ana is uh, kato pa mga previous cracks nga due to wear and tear but it doesn't it doesn't kanang impose na naagi damage structurally so superficial regency gud siya na sa iba Matud ni Engineer Jonas Hakalan, Division Engineer sa DepEd Lapu-Lapu, nga earthquake and typhoon proof ang tanang bagong school building sa Dakbayan. Kini ilabina kay kini ang kasagarang himuong evacuation center matag panahon nga may kalamidad. So, mas taas taasya siya compared sa kana mga normal na to nga building nga require sa ato ang uh, building code. So mas ligon siya compared kay uh, gipalingon maganda siya. Uban ni Marlon Malgazo, Luwan Dina. Balitang bisda.